Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang isang red wine na makapagbabalik ng iyong ereksyon mula sa patay. Hindi ito isang metapora, hindi isang pagmamalabis. Pinag-uusapan ko ang uri ng matigas at pangmatagalang ereksyon na hindi mo na naranasan mula nung ikaw ay kwarenta y dos, marahil kahit thirty-five, at hindi. Hindi ito isang tableta, hindi isang suplemento, at hindi isang gimmick na hindi napatunayan mula sa late night T V. Ito ay isang partikular na uri ng red wine na suportado ng tunay na agham na tumutulong sa mga lalaking lampas sesenta na maibalik ang kanilang kumpiyansa, sigla, at intimasiya ng walang epekto at walang kahihiyan. Ako si Doctor Rowena Bautista. Ginugol ko ang mahigit trentang taon bilang isang urologist na tumutulong sa mga kalalakihan na malampasan ang mababang testosterone, erectile dysfunction, at paghina ng sexual performance na may kaugnayan sa edad. Hindi ako nagpo-promote ng mga madaliang lunas. Sinusundan ko ang datos, ang biyolohiya, at ang katotohanan tungkol sa kung ano talaga ang gumagana. At dito ito nagiging interesante. Karamihan sa mga lalaki ay iniisip na ang kanilang mga issue sa performance ay bahagi lamang ng pagtanda. Inaakala nila na ito ay dahil sa kanilang testosterone, kanilang prostate, o malas lang. Ngunit ang tunay na dahilan ay maaaring isang bagay na mas simple at isang bagay na nilalakaran mo lang sa grocery store sa loob ng maraming taon. Ngayon, ibubunyag ko ang eksaktong red wine na nagpapalakas ng ereksyon ng natural, kung bakit ito gumagana ng mahusay pagkatapos ng sixty at kung paano ito gamitin ng tama upang maiwasang maging walang silbi. Manatili sa akin dahil sa bandang huli, ibabahagi ko rin ang isang hindi gaanong kilalang ritual sa Mediterranean na nagpapanumbalik ng sigla ng lalaki sa loob ng maraming siglo. Hindi mo gugustuhing makaligtaan ito. Bago tayo sumisid sa mga detalye, siguraduhin mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka makaligtaan sa mga napatunayan at praktikal na payo sa kalusugan na ginawa lalo na para sa mga lalaking lampas sixty. At kung ang paksang ito ay tumatak sa'yo, i-type lang ang one sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero at ipaalam sa akin kung paano kita mas mapaglilingkuran sa susunod.
Magsimula tayo sa tunay na dahilan kung bakit humihina ang mga ereksyon pagkatapos ng sixty. Dahil sa kabila ng sinabi sa iyo, hindi lang ito tungkol sa edad o malas. May isang partikular na pagbabago na nangyayari sa loob ng iyong mga daluyan ng dugo. At kapag naunawaan mo ito, makikita mo kung bakit napakalakas ng epekto ng red wine na ito. one. Bakit humihina ang mga ereksyon pagkatapos ng sixty at bakit hindi ito walang pag-asa? Kapag karamihan sa mga lalaking lampas sixty ay pumapasok sa aking opisina, karaniwang pareho ang sinasabi nila. "Doc, siguro ganito lang talaga kapag tumatanda ka na." Iniisip nila na ang paghina ng kanilang mga ereksyon ay isang bagay na kailangan na lang nilang tanggapin. Ngunit palagi ko silang pinipigilan doon dahil ang palagay na yon ay talagang mali. Oo, may papel ang pagtanda. Ngunit hindi iyon ang buong kwento. At hindi iyon ang dahilan kung bakit nawawalan ka ng tigas, pagiging sensitibo, o tibay. Ang tunay na issue ay isang bagay na malamang na hindi mo pa narinig, nitric oxide. Ang maliit na gas molecule na ito ang nakatagong susi sa malakas at pangmatagalang ereksyon. Kapag mas bata ka pa, marami nito ang ginagawa ng iyong katawan. Nagbibigay ito ng senyales sa iyong mga daluyan ng dugo na bumukas, na nagpapadala ng malakas na daloy ng dugo diretso sa ari. Iyon ang nagpapatigas sa isang ereksyon. Ngunit pagkatapos ng senti, bumabagal ng husto ang produksyon ng nitric oxide. At kung wala ito, kahit na ang iyong puso ay tumitibok at ang iyong pagnanasa ay naroroon, ang dugo ay hindi simpleng nakakarating kung saan ito kailangan. Ngayon, ang mabuting balita ay hindi nakalimutan ng iyong katawan kung paano magkaroon ng ereksyon. Kailangan lang nito ang tamang suporta. At narito ang kapanapanabik na bahagi. May ilang natural na compound na matatagpuan sa isang napaka-espesipikong uri ng red wine na maaring muling buhayin ang mga antas ng nitric oxide at ibalik ang uri ng malusog na daloy ng dugo na humahantong sa buo at kasiyasyang mga ereksyon. Kaya, ano ang nasa wine na ito na ginagawa itong napakalakas at bakit hindi ito alam ng karamihan sa mga lalaki? Iyan mismo ang ating tutuklasin sa susunod. Do, ang nakatagong lakas para sa ereksyon sa isang tiyak na red wine. Ilang taon na ang nakalilipas.
Isa sa aking mga matatandang pasyente, setenta y two taong gulang, ay nagpatingin sa akin para sa mababang enerhiya at mahinang ereksyon. Sinubukan niya ang mga tableta, suplemento, kahit na mga testosterone shot nang walang pangmatagalang tagumpay. Ngunit ang namumukod tangi ay hindi lang ang kanyang pagkadismaya. Ito ay ang tahimik na pagkabigo sa kanyang boses nang sabihin niyang, "Hindi ko na nararamdaman na ako'y isang lalaki." Tumama yon sa akin ng husto dahil may alam akong hindi pa niya alam. May paraan pa para maibalik siya. Tinanong ko siya ng isang kakaibang tanong noong araw na yon. "Umiinom ka ba ng red wine?" Nagulat siya at sinabing oo. Ngunit paminsan-minsan lang. Sinabi ko sa kanya na sa loob ng ilang particular na red wine ay may isang natural na compound na tinatawag na resveratrol. Ngayon, karamihan sa mga lalaki ay hindi pa ito narinig. Ngunit ang resveratrol ay isa sa pinakamakapangyarihang plant-based antioxidant na kilala sa agham. Matatagpuan ito sa balat ng mga pulang ubas at ipinakita na nagpapa-activate ng parehong mga pathway ng nitric oxide na mahalaga para sa pagkakaroon ng malakas at pangmatagalang ereksyon. Ang nagpapabukod tangi sa resveratrol ay hindi nito pinipilit ang iyong katawan. Pinaalalahanan nito. Dahan-dahan nitong hinihikayat ang iyong mga daluyan ng dugo na mag-relax, pinapabuti ang sirkulasyon, at binabawasan ang pamamaga sa mga arterya na pinakamahalaga. Ipinapakita ng mga pag-aaral na nakakatulong pa ito na mapabuti ang pagiging sensitibo sa testosterone, na ginagawang mas epektibo ang mga hormone na ginagawa mo pa rin. Ang pasyenteng iyon ay nagsimulang isama ang isang partikular na uri ng red wine sa kanyang lingguhang routine at sa loob ng ilang linggo, bumalik siya na may kulay sa kanyang mukha at bagong sigla sa kanyang boses. Ngunit heto ang punto, hindi lahat ng red wine ay nilikhang pantay-pantay. Sa katunayan, isang uri lamang ang tunay na naglalaman ng sapat na resveratrol upang makagawa ng kapansin-pansing pagkakaiba at malamang na hindi ito ang nakaupo sa iyong hapagkainan. Pag-usapan natin kung aling wine ang eksaktong gumagana at bakit. three. Aling red wine ang pinakamabisa para sa ereksyon pagkatapos ng sixty? Noong una kong sinimulang tingnan ang koneksyon sa pagitan ng red wine at kalusugan ng sekswalidad ng lalaki, ako ay nabighani. Ngunit maingat din. Hindi ko basta-basta irerekomenda ang wine sa aking mga pasyente nang walang tunay na agham na sumusuporta dito. Kaya, naghukay ako ng malalim.
Paulit-ulit na itinuturo ng mga pag-aaral ang isang natatanging uri Pinot Noir. Ngayon, nasiyahan ako sa isang baso ng wine paminsan-minsan sa paglipas ng mga taon. Ngunit binago ng pagkakatuklas na ito ang tingin ko rito ng buo. Ang Pinot Noir, lalo na kapag itinanim sa mas malamig na mga rehiyon tulad ng Oregon o Burgundy, ay may pinakamataas na natural na konsentrasyon ng resveratrol. Ang dahilan ay nasa ubas mismo. Sa mas malamig na klima, ang mga ubas ay nagkakaroon ng mas makapal na balat upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga elemento. At nasa balat kung saan nabubuhay ang resveratrol, mas maraming balat, mas maraming bisa. Ganon kasimple. Naalala ko ang isang pasyente na nagsabi sa akin na dati siyang humihigop ng Cabernet kasama ng hapunan gabi-gabi. Iniisip na pare-pareho lang ang lahat ng red wine. Ngunit pagkatapos lumipat sa isang dekalidad na Pinot Noir, isang maliit na baso lang bawat gabi. Nagsimula siyang mapansin hindi lang ang mas matigas na ereksyon, kundi pati na rin ang mas malinaw na pag-iisip, mas mahimbing na tulog, at mas malakas na pakiramdam ng sigla. Sabi niya, pakiramdam ko sa wakas ay naaalala na ng katawan ko kung paano ito dapat gumana. Siyempre, hindi lang ito tungkol sa kung anong wine ang pipiliin mo. Ito ay kung paano at kailan mo ito iniinom ang tunay na nagbubukas ng mga benepisyo nito. Dahil tulad ng anumang natural na lunas, mahalaga ang tiyempo at balanse. At may isang karaniwang pagkakamali na nakikita kong ginagawa ng napakaraming matatandang lalaki sa red wine na talagang kinakansela ang mga epekto nito. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ito at kung paano ito maiiwasan. four. Kailan at paano ito inumin para sa pinakamataas na resulta? Isa sa mga unang bagay na itinatanong sa akin ng mga lalaki matapos kong sabihin sa kanila ang tungkol sa Pinot Noir at resveratrol ay, kaya, gaano karami ang dapat kong inumin? Doc, at ang totoo, sapat na ang kaunti. Ngunit kung gagawin mo lamang ito sa tamang paraan, nakakita ako ng mga pasyente na lumabas, bumili ng isang bote ng red wine, at ininom ang kalahati nito bago matulog sa pag-aakalang mas maraming wine ay katumbas ng mas maraming benepisyo. Ngunit nang bumalik sila, makalipas ang ilang linggo, walang nagbago. Iyon ay dahil ang sobrang alak ay may kabaligtaran na epekto. Pinapaliit nito ang iyong mga daluyan ng dugo at pinapababa ang testosterone.
Ang susi ay balanse at tiyempo. Five ounces lang, isang maliit na baso ang kailangan mo. At ang pinakamagandang oras para i-enjoy ito ay kasabay ng hapunan. Bakit hapunan? Dahil kapag isinasabay mo ang wine sa pagkain, lalo na sa mga malusog na taba, tulad ng olive oil o salmon, pinapabagal mo ang pagsipsip ng alak at pinapayagan ang iyong katawan na iproseso ang resveratrol ng mas epektibo. Ito ay nagiging hindi na tungkol sa alak, kundi tungkol sa mga benepisyong panggamot. At mas mabuti pa, ang pagsasama nito sa isang maikling paglalakad pagkatapos kumain ay nakakatulong na higit pang i-activate ang sirkulasyon at produksyon ng nitric oxide. Mayroong isang bagay na lubos na kasiyasiya sa ritual na ito. Hindi ka lang gumagawa ng isang bagay na malusog. Tinatrato mo ang iyong sarili ng may pag-aalaga at presensya. Sinabi sa akin ng isa sa aking mga pasyente, "Ito na ang naging paborito kong bahagi ng gabi. Pakiramdam ko ay namumuhunan akong muli sa aking sarili. At naniniwala ako na iyon ay kasing halaga ng agham. Ngunit mayroon pa ring bitag na nahuhuli ang napakaraming lalaki. Isang pagkakamali na madalas gawin sa hapagkainan na ganap na nag-aalis ng mga positibong epekto ng wine. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ito upang maiwasan mo ito simula ngayong gabi. five. Isang karaniwang pagkakamali na pumapatay sa epekto. Nakakadismaya na panoorin ang napakaraming lalaki na nagsisikap, bumibili ng tamang wine, sumusunod sa tamang routine, para lang hindi sinasadyang sirain ang kanilang mga resulta sa isang simpleng pagkakamali kung ano ang kinakain nila kasabay nito. Nakita ko itong nangyari ng paulit-ulit. Ang isang lalaki ay nagsisimulang humigop ng kanyang panggabing baso ng Pinot Noir, ngunit ipinares ito sa isang mabigat na steak, isang tumpok ng mashed potatoes, o mas masahol pa, isang matamis na dessert. At ganoon lang, ang mga makapangyarihang epekto ng resveratrol ay napapawalang bisa. Nakikita mo, ang asukal at mga pagkaing mataas sa starch ay nagpapataas ng pamamaga at nagpapataas ng mga antas ng insulin na nakakagambala sa produksyon ng nitric oxide. Ang pulang karne, lalo na sa malalaking bahagi, ay lumilikha ng oxidative stress na nagpapasikip sa mga daluyan ng dugo sa halip na i-relax ang mga ito. Para kang gumagawa ng isang hakbang pasulong at dalawang hakbang paatras. At karamihan sa mga lalaki ay hindi man lang namamalayan na nangyayari ito.
Minsan ay may pasyente ako, kalagitnaan ng sixties, dating high school football coach na nagsabi sa akin, "Doc, ginagawa ko na lahat ng sinabi mo, pero walang nagbabago." Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga pagkain, tumawa siya at sinabing, "Well, mahilig talaga ako sa ribs at fries. Iyon ang nawawalang piraso." Pinalitan namin ang mamantikang takeout ng inihaw na salmon, sauteed spinach, at ilang walnuts, at bigla, nagsimulang gumana muli ang lahat. Hindi lang sa kwarto, kundi sa lahat ng aspeto. Bumaba ang kanyang presyon ng dugo. Gumanda ang kanyang tulog at bumalik ang kanyang kumpiyansa. Ang wine ay gumagana lamang kapag ito ay bahagi ng tamang kapaligiran. Ituring ito na parang gamot, hindi libangan. Igalang ang kimika at tutugon ang iyong katawan. Ngunit ang mga pisikal na resulta ay bahagi lamang ng kwento. Ang nangyayari sa emosyonal na aspeto kapag muling nakontrol ng isang lalaki ang kanyang performance ay isang bagay na mas malalim at mas makapangyarihan. Hayaan mong sabihin ko sa'yo kung ano ang nakita ko mismo. six. Ang emosyonal na aspeto na ibalik na kumpiyansa. Mayroong isang bagay na hindi sasabihin ng karamihan sa mga lalaki ng malakas. Ngunit nakikita ko itong nakasulat sa kanilang mga mukha sa sandaling umupo sila sa tapat ko. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala. Kaya ang act na pamamaraan sa itaas ay maaaring maibalik ang iyong paninigas upang mas maging kumpiyansa ka. Salamat sa iyong interes at sundin. Magkita-kita tayo sa mga susunod na video.